Wala nang intro-intro mga kapaders, pamana kagad. Dito sa haba ng barawang sa butas, maraming kulay pulang isda. Masarap sanang adobo yung mga kapaders, kaya lang medyo maliliit pa, hindi kasi yung kalakihan. Hanap lang tayo ibang mga pana, yung pwedeng ibinta mga kapaders. Ito, lapu-lapo, liglig, buhay na mano. Gitik. Ayos na itong daradagdagan. Salamat ulit Lord sa panibagong biyaya ngayon naman. Sobrang hati na ang buwan, kaya medyo maliwanag na. Maghahanap ulit tayong isda dito sa unahan. Dahan-dahan tayong langoy. Ito, bukawin. Gitik na naman. Maganda ngayon ang pamulso ng aking kamay mga kapaders. Maganda kasintado ng pana ngayon. Awan laang mamaya kung hindi magbago. Ito pa, alatan, Rodelio, mailap. Pangulam. Ayos na ito mga kapaders. Ipapadala ko ulit sa aking kapatid sa Infanta Quezon at nagtawag sa atin at walang pangulam. Dito may banaga nakasuot. Hindi kayang abot ng kamay, pana. Pwede itong pangsupas, pambangot mga kapaders. Bambu kung tawag sa amin. Mga 200 grams na sa estimate ko nito. 2 gramos. Katamtami ang laki. Pangulam na lang ito. Hindi ito pwedeng ilagay sa lalagyan mga kapas dahil may tama ng pana. Mamamatay lang ito, masayangan. Hanap uli. Tiyaga-tiyaga lang tayo sa pamamana. Dito may nakasuot. Nasaan kaya pumunta yon? Tinataguan ako na ito, Lapujin mga kapaders. Siguraduhin ko. Gitik. Ayos na ito, lapu-lapo. Meron ng kasamahan yung liglig. Sana si Bungin magpakita ngayon. Saka kulambutan. Dito sa unahan ko may isda pa. Liglig na naman. Pakita na kayo mga isda. At para yung aking lalagyan, mapuno ko lamang. Kahit maliit yung aking lalagyan mga kapaders dito. Surahan naman, dumalaga. Gitik, lagata ka dyan. Ayos na itong pang-ihaw. Pero pag ito mayroong kasamahan pa, pambinta, pwede na rin mga kapaders. Paglapit ko ulit sa kasamahan ko, mayroong sinusungkit. Si Boy Pugita yan mga kapaders. May pinapalabas na pugita. Titingnan natin kung gaano kalaki pag ito lumabas na.
Malaki-laki na ito mga kapaders. Nakita ko na ang galamay. Ayan, malabas na. Ayan na, malaki. Mabig na yata. Yun, dinakot kagad mga kapaders. Sigurado ko na naman. Hanggang video pagtingin na lang ako mga kapaders. Biglang kinagat na naman ni Boy Pugita. At biglang pumuti yung pugita. Ayos, kwartang linaw. Salamat ulit Lord. Dito naman tayo makipagsapalaran. Makapal na kulapo. Merong nakatago, bulgan or bigan. Masarap tong inihaw. Siya nga pala sa mga nagko-comment po dyan. Gaytong isda sa amin, kung mahal sa inyo, dito sa amin mura lang ang bintahan. Umabot lang ng 130 ang kilo. Ito pa, timbungan, manitis. Diyan ko tama sa parteng buntutan. At para hindi ma-reject mga kapaders, ang paborito ng lahat na mamimili. Masarap itong sinigang. Hanap ulit tayo. Dito may nukos, mailap. Papahabulin pa yata ako ng langoy. Palapit ka lang. Pangulam ulit ng kasamahan ko. Ayos na itong sabawan nila bukas. Adobuhin kaya sa tuyo. Kung hindi lang ako bawal, itong masarap iulam. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan. Ito, may kulay itim. Labahitagod. Mungit bahura kung tawag sa Bicol mga kapaders. Baka mayroon pang kasama. Na ito, malaki-laki na itong timbungan. Nasa balingwayan. Patama ako sa gitikan. Giti ka dyan. Ayos na ito. Malaki-laki ang biyaya ito. Maraming salamat ulit, Lord. Hanapan natin. Baka mayroong kasamahan. Ito, paro, taligbago. Ayos na itong pandaradagdag. Makadil siya naman bukas ng tigkakaunti. Ayos na, masaya na kami. Ang mahalaga may ulam. Hindi pa napakita ang maraming danggit. Baka nasa kalautan pa. Labahitagod na naman. Ayos na itong pandaradagdag. Kahit anong isdaing makita ako, yung piling ibinta, papanain ko na. Diyan sa unahan. Kapantayan dito mga kapaders. Dito may nakatagilid. Headshot na naman. Bukawin or kanuping. Ang isdang madalas nabibili sa Malabon. Ito ang first class. Dito sa isla kahit anong isda ay first class basta bagong huli. Oh, hoy, kulambutan. Akala ko ba to? Siguraduhin ko. Namuti ang uy, nakatanggal mga kapaders. Dakutin ko na laang. Huli ka. Ayos. Sobrang sangkilohan ito. Ayan, nagpipilit makatakas mga kapaders. Uy, nabitawhan ko pa. Sobrang dulas kaya ng liig na ito. Dakutin ko uli sa parteng ulo. Dahan-dahanin ko lang mga kapaders. Huli ka. Ayos na ito.
Hanap ulit tayo, baka may kulambutan pa. Dito may paro. Tarikbago. Ang isdang masarap makatinik. Paalaala lang po sa mga nakakabili ng ganitong isda sa palengke. Ingat lang kayo pag-aalinis ng ganitong isda at ingat din kayo matinik at mantak. Ayos din itong bahura mga kapaders. Maganda ang panain. Meron pa ditong tarikbago. Lagatakan na naman dyan. Malalapad ang talikbago dito kahit medyo madalang. Pero sulit man ang ating ngayong gabi mga kapaders, sigurado makakadilis na tayo pagka umaga. Ito nga pala mga kapaders, pasensya na dahil sa kapal ng kulapo. Hindi ko makita sa camera, kaya pinana ko na laang. Saktong nalabas sa kulapo, inupakan ko sa parteng ulo, nagitik natin. Malaking bigan, mga kalahating kiluhan. Nalagas na ang kulapo, pakita mga danggit. Na ito, may nangangain. Kamilo mga kapaders, meron ng kasamahan. Yung banagan, huli ka. Ayos ito, malaki ang sipit. Mataba sigurado ito mga kapas dahil may buwan. Lalaking kamilo at makapal ang dibdib. Maghahanap tayo dito sa unahan. Na ito mga kapaders, napansin ko kaagad, kulambutan. Namuti, nagitik. Nakadalawang kulambutan na tayo. Ayos na ito, sana mayroon pang kasama. Maisang kiluhan lang ito. Nag-uumpisa na kami mag-ipon ng tinta at para ngayong amihanin, magpasko, meron tayong pambinta na ito pa. Yung isang klaseng manitis, yung paborito kong ihawin mga kapaders. Meron akong pang-ulam, ayos dito sa akin, kahit isang piraso laang, masaya na ako. Dito sa kanto ng bahura. Dito may bulgan, lumilingas ang mata. Wala kang pupuntahan. Meron ng kasamahan uli isang bigan. Tinama sa parteng palikpikan. Buti ang itong isda, makunat ang balat. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Kayo talaga ang hanap buhay. Oy, nandito. May nakalabas sa butas. Malaking lawihan mga kapaders. Napakaamo. Lagata ka dyan. Mga kalahating kilohan na ito. Baka sa estimate ko sumobra pa mga kapaders. Ganda ng sukat. Pulang-pula. Masarap itong sinabawan o kaya pinrito. Hanap ulit tayo. Na ito pa, solid, uwan-uwan. Gitik. Nakakapagtaka ngayon ang aking pulso ng kamay. Na ito pa, mayroon pang isa mga kapaders. Tinamaan sa udugan, sa gitna ng katawan. Ayos na ito. Para mayroon ng kasamahan yung ating mga nahuling bitilya. 130. Mga isang buwan pa, sigurado linis na ang bahura. Wala nang mga kulapo. Makapamana tayo ng maayos. Dito may nakatago, bukawin. Gitik na naman. Malapad-lapad na. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Ating hanapin. Mayroong ibang bahura, malinis na. Dito may nakasagipit.
Binagtakan ko na kagad mga kapaders. Ayos na ito, hindi lang nagitik. Di bali at makunat man ang balat ng gayan. Kahit magparaikot pa yan, di na makakatakas. Kulambutan, pakita. Kahit lapu-lapu, na ito balatan. Ibang klaseng balatan ito mga kapaders. Anong tawag nyo dito? Napakalaki. Malaki pa sa hita ko mga kapaders. Susungkitin ko daw ito. Kung anong klaseng balatan ito, napakalaki. Jesus. Inay, magibat mga kapaders. Nati ko yung stainless ng pana ko. Hindi ko kukuhain yan. Diyan laang yung aking lalagyan, puno na. Hanap na lang akong ibang mahuhuli, huwag na yung balatan. Ito na lang ang isda mga kapaders. Biluan na bukawin. Nasa buhangin. Sadsad ka dyan. Nagitik. Ayos na itong pirituhin. Ito yung bukawin na malapad, saka ito, magkaiba ang presyo. Balik na naman tayo dito sa bahura, sa may medyo may kulapo. Na ito pa, liglig. Gitik. Ayos na ito. Unti-unti nang lumalabas ang maraming isda. Galing yan sa lalim mga kapaders dahil nakakapangain na sila. Dahil ang kulapo minsan kaya sa kanila, yan ang madalas nilang kinakain. Ito pa, lagata ka dyan, malaking liglig to. Malapad ang batok. 300 grams sa estimate ko dito. Tinamaan sa batok mga kapaders. Wala lang kawala yan. O, kahit magparaikot ka, huwag ka nang tumangkan tumakas. Baka mayroon pa. Dito sa mga butas, silip-silipin natin. Oh, na ito, lambingan. Ayos, meron ng kasama yung aking timbungan. Ito, masarap tong ihaw. Kahit mantak makatinik ang kanyang pangas, ingat lang tayo paglinis ng isda. Tinanggal ko yung lambingan sa pana. Hanap ulit tayo. Na ito, may dalipos mga kapaders. Gataan. Nagpaparaikot. Oh, taranggal ang kaliskis. Dalipos, ang isdang masarap inihaw. Or perito, masarap dito, gata. Hanap uli. Na ito pa, dalawang sulid mga kapaders. Itong isa medyo maliit, alanganin. Yung isa, malaki-laki ng kaunti mga kapaders. Yung isa maliit-liit, hindi ko muna pinana at para makalaki pa. Na ito, lambingan uli. Pingas dyan ang batok mo. Nagitik. Isang tama laang. Muntik pang sablayan mga kapaders. Pang-ulam na naman. Oras nga pala ngayon, alas 11 na mga kapaders. Konting minuto lang, maahon na rin kami. Na ito, nakalasbol pa tayo. Isang malapad. Ayos na itong pandaradagdag. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Malutang na rin kami at maahon na. Abang-abang lang bukas sa kikitain namin.
May nakulong na dyan ang surahan.
Oo. Sundo ba ate may ang sungay?
Sabi ni Kabuboy, kinalisan ang tahid.
Inalisan ang.
Yan, ito pinadara.
Ay, pta.
Ano mo?
Ilang kilo Ah, mamaya na lang.
Natinipuas. Minalang ni.
Pinulutan ninda.
Nilunutan na lang ko yung ano ni.
Si mama ko may
Naulan baga, hindi ka nasilong. Oo.
Diyan.
Dito yata magka ragnat.
Diyan kasi sa ISIS.
Nabakal
Pumyan.
hindi kay Maring Media ko sa ilang.
Barayo doon.
Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito yung aming kinita lahat-lahat sa isang dive na naman. 2,726. Ito yung gastos. 275. Ito yung natira mga kapaders. 2,451. Pinaglima. Ito yung partihan bawat isa. 490. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya naman na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa mga OFW dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.